Good morning, mga boss. Nandito na tayo sa Dalig, mga boss. Wala tayong pakwan, puro pinya, mga boss. Kahapon wala tayong tinda, kundi ang ginawa natin nag-construction. Kaya ako, mga boss, sakit ang katawan ko. Nag-construction ako, gumawa ako ng CR, mga boss. Nag-flooring. Ayan mga boss. Tinda ako 100 pieces na pinya, mga boss, ang ginawa ko. Kaya let's go. Mga boss, pinya ko. Ang tatamis, mga boss. Kaya lang medyo maliit mga pinya natin, mga boss. Kaya let's go, mga boss. Sana makaubos tayo maaga. Ayan. Ayan, si Quiboloy. Apo ni Quiboloy, mga boss, oh, dumating. Ayan. Apo ni Quiboloy. <laughs> Yeah, let's go, mga boss. Thank you, thank you. Good morning. Ayan. Okay lang ba, ma'am? Kasama kayo sa vlog ko, ma'am? Yes. Uy, naman natin si ma'am sa tanghali. Hapon na, hapon na.
Oh, no!
Ayan, mga boss, sabi na tayo. Ganda na customer natin, mga boss. Yan.